So, paano ba natin isiset ang ating mind sa Diyos? Ang pag-set ng ating pag-iisip sa Diyos ay hindi lang one time na pag naset mo na ngayon ay mananatili na siya palagi. Hindi. Ito'y kailangan mong gawing lifestyle. Kailangan mong gawing habit at buhay. So, ang tatlong point natin ngayon ay live every day for God as the center. Pangalawa, live every day in awareness of God. At pangatlo, live every day subject to His guidance. So, number one, live every day for God as the center. Gawin mong lifestyle na maging sentro ng buhay mo ang Diyos. Nakakita ka na ba ng kompas na palaging nakatutok ang kamay sa north? Kahit alugin mo ito at ikot-ikutin, ay babalik at babalik pa rin ito sa pwesto ng north. Parang ganoon din ang gagawin natin sa ating pag-iisip. Kung gusto natin na ang Diyos ang maging sentro nito, ang ibig sabihin, kahit ano pang mangyari, masama o mabuti sa araw-araw, ay ibabalik at ibabalik mo ang iyong isip sa Panginoong Hesus. Lord, bakit nangyari po ito? Lord, anong tinuturo mo sa sitwasyon na ito? Lord, salamat tuwing nakakatanggap ako ng sweldo, ay pagpapaalala mo ito sa akin na ikaw ay tapat na Diyos. Lord, kanina may pumasok na malaswang kaisipan sa isip ko. Patawarin mo ako, binabalik ko na ang aking isip sa iyo. Now, bakit natin ito gagawin? Kasi He is the Alpha and Omega. Siya ang simula at ang wakas ng lahat ng bagay. Sa Kanya nagmula ang lahat at sa bandang huli, lahat ng bagay ay babalik pa din sa Kanya. Napag-isip-isip mo na ba ito na kapag inuuna natin ang Diyos sa ating isip at puso, mas nagiging tama ang perspective natin sa lahat ng aspeto ng buhay? Mahirap man minsan dahil maraming distractions, maraming kumukuha ng ating atensyon. Pero kung ang Diyos ang sentro ng buhay natin, ay sa Kanya tayo babalik at sa Kanya rin tayo makakahanap ng lakas. Sabi sa First Corinthians fifteen twenty-eight, kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ng anak, ipapailalim naman siya sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. Sa gayon, ang Diyos ay mangingibabaw sa lahat. Now, ang talata na ito ay ginagamit ng mga tao na hindi naniniwala sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesus. Ang tingin nila sa pagsunod ng Panginoong Hesus sa Ama ay patunay na hindi siya kapantay sa pagka-Diyos ng Ama. Mali. Ang pagsunod ng Panginoon sa Ama ay hindi dahil mas mababa siya o kulang kung ikukumpara sa Ama. Ito ay bahagi lang ng administrative order ng Godhead. Ibig sabihin, parang isang pamilya. Ang anak ay lagi sumusunod sa ama. Pero hindi ibig sabihin na mas mababa ang pagkatao niya. Pareho sila ng substance o kalikasan. Ang anak ng hari, kahit kapantay niya sa kalikasan at pagkatao ang hari, kailangan pa rin niyang sumunod sa posisyon o tungkulin ng ama.
Ganon din ang Panginoong Hesus sa Ama. Ang Diyos Ama ay laging magiging Diyos Ama. At ang Diyos Anak ay laging magiging Diyos Anak. At mananatili ito magpakailanman. Magpapatuloy ang relasyon nilang Ama at Anak sa ganitong paraan. Tapos, ang sabi diyan, ang Diyos ay mangingibabaw sa lahat. Ang ibig sabihin, ang lahat ng bagay ay nagsimula sa Diyos. Genesis one one. At ang lahat ay magtatapos sa Diyos at siya din ang mangingibabaw sa lahat-lahat. Ang ibig sabihin, hindi ikaw ang Diyos. Hindi ikaw ang bida. Hindi ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Hindi lahat ng bagay ay pwede mo i-demand sa Diyos. Hindi lahat ng gusto mo ay dapat ma-meet ng ibang tao o ng Diyos dahil iniisip mo ikaw ang magaling at ikaw ang tama. Hindi ikaw ang palaging pagbibigyan, kundi ikaw ang magbibigay. Hindi ikaw ang palaging ifo-forgive. Kailangan mo ding matutong mag-forgive. Kaibigan, kung meron kang sirang relationship, ay huminto ka muna sa iyong ginagawa at i-message mo ang taong iyon. Sabihin mo sa kanya na pinapatawad mo na siya at humingi ka din ng kapatawaran sa kanya. Tandaan mo ito, Satan dines on what we withhold from God. Ang mga issue na hindi natin naaayos o naisusuko sa Diyos ay nagre-resulta sa atin ng kahinaan. Dito nagsisimula ang mga conflict sa mga bagay na hindi natin naisusuko sa Diyos. Kapag hinarap natin ang ating mga pagkukulang, nagpakumbaba, nagsisi tayo at inihandog ang mga ito sa Diyos, alam mo, nangyayari, nawawala ang puwang para magamit ito ng dyablo laban sa iyo. Pero kung hindi ka magpapatawad, ay pagpepiestahan yan ng dyablo. Kaya nga kaibigan, simulan mong magpatawad. At sa halip na pairalin mo ang entitlement mentality, ay ikaw naman ang maglingkod sa ibang tao. Kaibigan, hindi ikaw ang sentro ng mundo, kundi ang dapat na sentro ng buhay mo ay ang Diyos. Bakit? Kasi ikaw ang sentro ng desire ng Diyos. Mahal na mahal ka niya at gusto niya magkaroon ng nagmamahalang relasyon sa iyo. Kaya nga ito ang tanong, kung ang Diyos ang nangingibabaw sa lahat-lahat, ay siya ba ang nangingibabaw sa iyo? Siya ba talaga ang all in all sa buhay mo? Siya ba ang sentro ng lahat para sa iyo? Alam mo, nabubuhay tayo sa isang lipunan na malakas ang impluwensya ng humanism. Ang ibig sabihin ay pag nabanggit lang sa usapan ang salitang Diyos o church o preaching o Bible study, naku, pagtatawanan ka na ng tao o kaya iiwasan ka nila. Ayaw ng tao na pag-usapan ng anumang bagay na may kinalaman sa Diyos. Pero kung ang pag-uusapan ay chismis sa ibang tao, mga pagpapatawa na may kasamang panlalait o puno ng murahan ay gustong-gusto ito ng tao. Kaibigan, huwag nating hayaan na ang lipunan ang magdikta kung ano ang mahalaga at magdikta ng kung anong paniniwalaan mo sa buhay mo. Dapat tayo ang mag-isip para sa sarili natin. Tandaan mo ito, kaibigan, kung nag-umpisa ang lahat sa Diyos at matatapos din ito sa Kanya, Sino ang dapat na mangibabaw na laman ng ating isip? Yung ba ating trabaho, relasyon, hobbies, posisyon, o property ng mga temporaryng bagay? Walang masama, neutral ang mga ito. Pero kung ito na ang nagiging sentro ng buhay natin, ito na ang nagiging kompas ng buhay natin, ay mali. Dahil ang mga ito ay may katapusan at tanging ang Diyos lamang ang nagsimula at magtatapos ng lahat ng bagay. Kaya nga si David ay ito ang ginawa niya. Sa binasa natin kanina, sabi niya, I have set the Lord always before me. Nilagay kita, Lord, sa aking harapan. Kaibigan, set your mind on God. Bakit? Di ba sabi kanina, ay hindi ka matitinag at magkakaroon ka ng kapayapaan. Tingnan mo, inulit-ulit. Isaiah twenty-six three, binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga may matatag na paninindigan at sa'yo'y nagtitiwala. Kapag ang isip natin ay nakasentro sa Diyos, yung buong buo, hindi natitinag at laging nakafocus sa Kanya, magkakaroon tayo ng tunay na kapayapaan. Alam mo yung feeling na kahit may gulo sa paligid, pero dahil nakatuon ka sa Diyos, may kakaibang kalma sa puso mo. Ganito ang epekto kapag ang isip mo ay laging nasa Diyos. Hindi ibig sabihin na mawawala lahat ng problema. Pero dahil alam mong nasa Diyos ang focus mo, ay may kapayapaan ka na hindi kayang matibag ng kahit anong pagsubok. Sabi nga ni Rick Warren, when God is at the center of your life, you worship. When He's not, you worry. Imagine mo si Pablo na nasa gitna ng panganib sa Acts twenty-seven. Nasa gitna siya ng dagat sa kalagitnaan ng isang napakalakas na bagyo. Death and life situation. Kasi lulubog na yung barko. Yung mga sundalo at veterano, mga marino na kasama niya, naku, takot na takot sila. Pero si Pablo, relax lang. Imagine mo, hindi lang siya basta nasa isang nakakatakot na bagyo, ah. Kung hindi siya pa ay bilanggo. Ililipat lang siya ng mga sundalo sa Rome para litisin at hindi siya pwedeng makawala pag tuluyang nawasak ang barko. Kaya alam mo, ang ginawa ng mga sundalo, nagplano sila. Napatayin na lang siya kasi baka lumangoy at makatakas. Pero si Pablo hindi natitinag. Bakit? Dahil inilagay niya ang Panginoon sa gitna ng kanyang isip. May bagyo man o wala, ang Diyos ang nasa sentro ng kanyang atensyon. Mas aware pa siya sa ginagawa ng Diyos kaysa sa nangyayari sa paligid niya. Sabi ng anak ko minsan, nung nadaanan ng usapan na malapit nang bumalik si Lord, sabi niya, kailangan makapunta na ako sa heaven. Sabi ko sa kanya, anak, that is being self-centered. Kailangan nating maging other-centered.
Bago mo pa isipin ang pagpunta sa langit, ay isipin mo muna na maraming tao pa ang hindi naliligtas at mas lalo tayong dapat magmadali sa pagbabahagi ng kaligtasan sa iba. Kaibigan, ito ang difference ng ang nasa isip mo lang lagi ay ang sarili mo kaysa ang isip mo ay nakafocus sa Panginoon. Si Pablo, mas sensitive siya sa tinig ng Diyos kaysa sa ingay ng mga alon at kulog. Bakit? Dahil inuuna niya ang Diyos sa lahat ng bagay. Ang isip niya ay nakatuon sa Diyos. Kapag ganito tayong mamuhay, naku, mas handa tayong tanggapin ang gabay at direksyon ng Diyos para sa atin. Kahit ano pa ang nangyayari sa paligid natin, nandun ang kapayapaan, ang lakas na galing sa banal na Espiritu. Kaya nga sabihin mo, I have set the Lord always before me. Ganito mag-isip si David, ganito rin mag-isip si Pablo. At ito ang mindset na gusto niyang yakapin natin. Palaging may isip na nakatuon sa Panginoon. Pero kung ang isip mo ay malayo sa Diyos, ay nilalagay mo ang sarili mo sa lugar na hindi ka maaaring palakasin ng Diyos. Nilalagay mo ang sarili mo sa isang lugar na hindi ka niya pwedeng i-comfort. Bakit? Kasi hindi naman siya ang nasa isip mo. Kung may kailangan ka lang, saka ka tatakbo sa Kanya. Saka mo lang siya maaalala, naku, wala na, hopeless na, kailangan ko nang manalangin. Kaibigan, kapag ganito ang mindset mo, ay mabilis kang matitinag ng bagyo. Mabilis kang madadapa sa temptation at maling desisyon. Sabi sa Romans one twenty-eight, dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Ayon sa talata, pinili nilang tanggalin ang Diyos sa kanilang isipan. Ayaw nilang kilalanin ang Diyos. Na-realize ko na kung ayaw mo ang Diyos ang magpuno ng isip mo, ay ibang bagay ang automatic na magpupuno dyan. Tingnan natin ang susunod na verse, Romans one twenty-nine. Naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, maruruming pag-iisip, pagkainggit, pagpaslang, pagtatalo, pandaraya, at masasamang hangarin. Sila'y naging mahilig sa chismis, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng kasamaan, at suwail sa magulang. Sila'y naging mga hangal, mga taksil, mga walang puso at di marunong lumingap sa kapwa. Kaibigan, huwag mong hayaang maghari sa iyo ang ibang bagay. Gawin mong sentro ng iyong buhay ang Diyos. Kasi kung hindi, itong mga bagay na ito ang magpupuno sa isip mo. Sabi ni Pablo sa Philippians three ten, ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo. Maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang mga paghihirap, at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Kaibigan, anong hangarin mo ngayon? Matapos mong makilala ang Panginoong Hesus, matapos niyang patawarin ang iyong mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, gusto mo bang makibahagi sa paghihirap niyang abutin ang mga naliligaw? Gusto mo bang i-please ang Diyos? Nais mo bang maipakita ang kanyang karakter sa buhay mo? Ang isang buhay na nakasentro sa Panginoong Hesus ay may malalim na relasyon sa Diyos at motivation na galing sa pagmamahal niya sa Diyos. Ang buhay na nakasentro kay Kristo ay may iisang goal na maparangalan ang Panginoon. Walang masama sa pagkakaroon ng personal goals, pero ang glory niya ang magiging compass na nagbibigay direksyon sa lahat ng ginagawa mo. Kung ang isang plano ay hindi magbibigay ng glory sa Diyos, ay wag na lang. Babalik ka sa kung anong kalooban ng Diyos upang magbigay ka ng glory sa Kanya. Marami nagsasabi, huwag mong ilagay ang lahat ng itlog mo sa isang basket. Ibig sabihin nito, kailangan nating i-diversify ang ating investments. Maaaring may bahagi sa stock market, negosyo, real estate, at iba pa. Kasi kung ilalagay mo lahat sa isang negosyo at malugi ito, posibleng mawalan ka ng lahat ng pera mo. Kaya ang payo nila, ikalat mo sa iba't ibang investments para masigurong ligtas ang puhunan mo. Pero ang pagiging God-centered ay kakaiba. Ang isang buhay na nakasentro kay Kristo ay parang inilagay na natin ang lahat ng itlog natin sa basket ng Panginoon. Itataya mo na lahat ng meron ka sa Panginoon, kasama na pati pamato. Tiwala tayo na hindi lang ang buhay na ito ang meron tayo at darating ang buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Kaya kahit na para bang risky o all-in ang dating, alam natin na sa Diyos walang talo. Sabi nga sa First Corinthians fifteen nineteen, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa buhay na ito, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. Kaya nga kung hangang-hanga ka sa tagumpay ng iba at naiinggit ka sa kanila, kahit hindi nila kilala ang Panginoong Hesus, ay wag na kaibigan. Sa halip na mainggit ka, dapat mo silang kaawaan. Bakit? Kasi ang pag-asa nila ay ang kanilang sariling galing, posisyon at yaman. Wala sa equation nila na may buhay pa sa susunod. Sabi sa talata ay sila na ang pinakakawawa. Kaya nga sa halip ay ipanalangin mo sila, pakitaan mo sila ng pagmamahal at humanap ka ng paraan na makapagbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan sa kanila.
Sabi ni Pablo, Galatians two twenty, kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa katawan ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na nagmahal sa akin at naghandog ng kanyang sarili para sa akin. Kaibigan, ito yung katotohanan. Tinawag ka ng Diyos hindi para magtampisaw sa luho, kundi tinawag ka niya para mamatay sa sarili. Ang ibig sabihin ay mamamatay ka sa sarili mong kagustuhan. Mamamatay ka sa sarili mong pride at ambisyon. Bakit? Kasi hindi natin tunay na masusundan ang Panginoong Hesus kung hindi tayo handang isuko ang sarili nating mga plano at desires. Alam mo ba na kapag namatay ka sa sarili mo, ay doon palang magsisimula si Kristo na tunay na mabuhay sa iyo. Doon mo makikita ang tunay na kapangyarihan ng pagkilos niya sa iyong buhay. Sabi ni A W Tozer, the old cross slew men, the new cross entertained them. The old cross condemned, the new cross amuses. The old cross destroyed confidence in the flesh, the new cross encourages it. Kaibigan, simulan mong ibalik ang buhay mo sa sentro ng krus. Ngayon ang tamang panahon para gawin mo ito. Huwag mo nang ipagpabukas. Ibalik mo na ang buhay mo sa Diyos bilang sentro.